Kabayanihan naman ng Philippine Coast Guard, kinilala ng progresibong grupo ngayong National Heroes Day, kasabay na ikinakasa o ikinasang kilos protesta sa harapan ng embahada ng China. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Radyoman Angel, Radyoman Drew, kinilala nga ng Filipinos Do Not Yield Movement ang kabayanihan ng Philippine Coast Guard dahil sa patuloy na pagtatanggol nito sa karapatan ng Pilipinas. Ang ginawang kilos protesta sa harap mismo ng Chinese Embassy ay bilang pagpapakita ng suporta ng mga ito sa PCG sa kabila ng pangaharas ng barko ng China sa barko ng Pilipinas. Ayon sa grupo, mariin nilang kinokondena ang paggamit ng water cannon ng Chinese Coast Guard laban sa Philippine Coast Guard sa karagatang sakop ng Bajo de Masinloc, Zambales habang nagsasagawa ng programang Kadiwa para sa Bagong Bayaning Mangingisda na naglalayong tumulong sa mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea.
Itong kamatis, symbolize yun, pagbubuli ng mga China sa ating mga fisherman at saka yung mga patrol natin busy doon. So, symbolize to na niresbaka natin sila, na hindi tayo magpatalo. Nag-iisa tayong mga Pilipino to defend our territory.
Binigyang diin din ng grupo na hanggat hindi kinikilala ng China ang 2016 Arbitral Award at patuloy ang pangbubuli nito sa West Philippine Sea ay magpapatuloy silang magsasagawa ng kilos protesta sa harap ng embahada ng China. Samantala, nananawagan din ng grupo sa mga Pilipino na magkaisa at suportahan ang mga patakaran ng Administrasyong Marcos para sa kapayapaan at kapakanan ng mamamayan sa West Philippine Sea. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.